Nung bata kami, paano ko daw na-realize na mahirap kami? Unang-una, na-realize ko na mahirap kami, di ko lang alam kung naranasan nyo to ah. Makinood sa kapitbahay. Yung feeling na lahat sila tulog na, ako gising pa, pero nakikinood lang ako talaga sa bahay nila. Wala kasi kami dating TV nun, sira. And nakikinood lang dun ako sa kapitbahay namin, yung close na close ko naman yung magulang nila and pati yung mga anak nila, kaibigan ko na rin. So nakakahiya lang nun kasi as in ako na lang yung gising nun nung panahon na yun, tas sila lahat tulog na, tapos uuwi na lang ako, tas bukas <laughs> pa yung pintuan, di ko sila ginising. Tapos kada birthday namin nun magkakapatid, hindi namin naranasan ng magkaroon ng handang talagang as in handa, yung wala, yung mayroong cake, then maayos na handa, yung mga ganyan. Then namin naranasan na magkakapatid yon. Kaya nung tumanda na ako, talagang kada birthday namin is bumibili ako ng cake, ganyan. Tapos kada kakain na kayo, yung kakainin nyo, uutangin nyo pa sa tindahan noon, uutusan pa kayo ng nanay nyo, nagtuturuan pa kayo kung sino yung mangungutang, di ba? Tapos kada may maghahanap sa parents mo, tapos sinasabi ng parents mo, uutusan ka nila, sabihin daw wala daw sila sa bahay kahit nandun naman sila. Ayun pala, may maniningil ng ano, utang. Naranasan ko na rin yung as in mangalakal talaga, yung mag-ipon ng mga pako, mga tansa na ibebenta sa mga ano, junk shop, mga ganyan. Naranasan ko na rin yung mga ganun. Magbuhat ng kahoy, mga ganyan para ibenta. Tapos dati taga Marikina Concepcion kami noon, taga Paliparan din yung school ko sa H. Bautista. So, ilalakad ko yun araw-araw pagpapasok ko sa school kasi wala talaga akong pamasahe noon. Parang baon ko noon 10 piso lang. Ngayon sa panahon ngayon, lahat yun ayoko na maranasan kaya gumagawa ako ng sariling sikap ko na hindi na maulit yon. Pati ate ko alam na alam niyan kaya ayun, nag-asawa siya. Lahat ng mga hindi namin nagagawa noon, tinupad niya sa mga anak niya and nagsumikap yung ate ko. Ganon din ako, pinagtibay ako ng loob. Kung hindi ko yun naranasan noon, hindi ako magiging matibay sa panahon ngayon. Thankful pa rin ako na naranasan ko yun kasi naging matibay ako and nakakuha ko ng lesson talaga. Tumatak sa isip ko na ayoko na maulit yung mga panahon na yun. And kung magkakaroon man ako ng sarili kong pamilya, gusto ko stable na ako sa financial problem, financially stable na ako. Then, may sarili na akong bahay at lupa and maganda na yung buhay ko.
Kaya ayoko iparanas yun sa mga anak ko. As long as na wala pa akong sariling bahay at lupa at hindi pa ako financial stable, hindi ako gagawa ng sarili kong pamilya. And nagsusumikap muna ako ngayon para matupad ko yung mga pangarap ko. And ayun lang, sa mga new generation ngayon, sana hindi nyo rin maranasan yung mga naranasan namin noon. And swerte nyo kasi dati pag ano, kailangan nyo magtrabaho para makapag-aral talaga. Ngayon yung mga new generation ngayon, yung mga naka-iPhone na yung mga bata. Tapos nagrereklamo pa pag 100 lang yung baon nila. Samantalang kami noon, yung baon namin noon, talagang as in wala na talaga, as in tuyo na lang ganyan lang. So, yung mga dati noon, nakakaiyak na lang siya. Pero ngayon, pinagtibay na tayo ng panahon ngayon. So, ayun lang. Good luck sa mga journey natin and magsumikap tayo sa buhay. Yun lang, love ko kayo. Bye-bye.